Hello guys, si SiteOne na naman po ito. Ayan. <laughs> Ako lang mag-isa dito sa kusina kaya samantalahin ko na habang walang maingay. So guys, ayan, yun nga, Happy New Year sa inyong lahat. Mayroon lang po ako sa inyong isi-share. Actually, nung isang, bago pa to mag-New Year na ini-edit ko, pero hindi ko siya matapos-tapos kasi pinapakinggan ko si Kuya. Alam nyo ba, yung mga nire-reveal ni Kuya, yung mga sinasabi niya ay talagang totoo. Totoo talaga to. Kaya isi-share ko sa inyo para mapakinggan nyo rin kung anong mga sinasabi ni Kuya. Kaya lang, itong si Kuya, mahilig siyang tumawa at mahilig siyang magmura. So, pero totoo yung kanyang mga sinishare na mga sinasabi niya sa realidad ng buhay. So, guys, samahan niyo akong pakinggan siya. Dahil makakapulot tayo ng, kumbaga, yung mga natutulog natin na mga kaisipan ay baka magising kapag nakakarinig tayo ng mga ganitong mga pananaw sa buhay at mga ganitong mga, kumbaga nakakabukas ng, nakakagising sa ako. Minsan kasi, minsan ako may pagkatanga-tanga talaga ako, oo. Kahit ginagago na ako, sige pa lang ako ng sige. Kaya ngayon, mahilig na ako guys, mahilig na akong makinig sa mga payo ng iba. At pinag-aaralan, sa bawat na maririnig ko ay pinag-aaralan ko yun. Kung tama nga ba yung mga sinasabi nila or kapaki-pakinabang nga ba ng mga sinasabi nila. Kaya inaano ko siya, kumbaga iniisip ko, pinag-aaralan ko kung tama nga ba yung mga sinasabi ng iba o makakatulong nga ba to sa akin o hindi. Kaya, kasi alam nyo, yung ibang mga sinasabi ng tao, ang laking tulong sa akin po yun. Katulad ng mga pagtitiwala ko. Kaya ako palaging naloloko dahil nga sa sobra-sobra akong magtiwala, sobra-sobra akong mapagbigay. Pero nang dahil sa mga naranasan ko, sa mga pang-aabuso sa akin, unti-unti rin po akong natututo, unti-unti akong nagigising at unti-unti kong, kumbaga, pinagbabawalan ko yung sarili na hindi pala maganda yung ganitong ginagawa ko. So guys, tara, samahan niyo ko.
May mga tao na magandang pahiramin. May mga tao naman na karumal-dumal. <laughs> Hindi ka na uulit na putang ina kapag naghiram sila kasi mga buraot talaga, mga kupal, di ba? Ibig sabihin, kapag naghiram silang pera, alam mo nang parang hindi na magbabayad, di ba? Or ang tagal bago bayaran, tapos parang ikaw pa yung nagmamakaawa. Wag na wag mo na papahiramin ang mga yan. Utang na loob, putang ina. <laughs> Pero pag no choice ka talaga, ipit na ipit ka na, ipahiram mo lang ang kaya mo ipatalo. Kung hindi na makabalik sa'yo, di okay lang. Di masakit sa loob mo. Iisip nila, mayaman naman yung nahiraman ko eh. Di ba? Nahiram na, nakuha niya na yung pera, pagkatapos siya magmakaawa and everything. Nasa isip niya, mayaman naman yung nahiraman ko. Marami naman siyang pera. Hindi ko naman to kailangan na bayaran na. Ganun, parang entitled sa hiniram niya na nung nakuha niya na, nasa isip niya na okay lang naman na hindi bayaran. Tapos pag siningil mo, sila pa yung galit na, di ba mayaman ka naman? Bakit parang nagmamadali ka makuha yung pera mo? <laughs> Hindi nila alam na pinaghihirapan mo rin na putangin ng kitain yung perang ganon. At ang dami mong tinitipid din. At ang dami mong mga bagay ang hindi mo binibili para lang makapag-ipon ng pera. Huwag mo gamitin na excuse porket kumikita na maganda yung ibang tao ay free pass mo na yon para hindi ka magbayad. Tandaan mo ang mga may bulok na pag-uugali. Pinapako mo ng sarili mo sa ganyan na estado hanggang pagtanda mo. May mga tao na magandang pahiramin. May mga tao naman na karumal-dumal. <laughs> Hindi ka na uulit na putang ina kapag naghiram sila kasi mga buraot talaga, mga kupal, di ba? Ibig sabihin, kapag naghiram silang pera, alam mo nang parang hindi na magbabayad, di ba? Or ang tagal bago bayaran, tapos parang ikaw pa yung nagmamakaawa. Wag na wag mo na papahiramin ang mga yan. Utang na loob po.
May ibang tao na walang-wala sila noon, mahirap lang yung parents nila. Tapos sila, nagsumikap sa buhay, nag-part-time job, pinag-aral yung sarili kung kailangan, tumayo sa sariling paa, nagtrabaho, nagnegosyo, nag-ipon, lumaban sa buhay, gumanda yung buhay, di ba? So nung naging magulang na sila, binigyan nila ng magandang buhay yung kanilang anak at hindi sila naging pabigat sa kanilang mga anak. May ibang mga tao din na putang ina na hampas lupa rin sila before, lumaki, tamad, tatamad-tamad, ang daming reklamo sa buhay, batugan, palasa. Wala naman silang nagawang maganda sa nanay tatay nila. Tapos nung nagkaroon na sila ng anak, hindi lang isa, isang dosenang putang ina. <laughs> Tapos sa isang dosenang yon, isa lang yung pinag-aral. Isang pinagtapos ng kolehiyo. Tapos nung yung anak niya nag-high school na o nagkolehiyo na, ang sabi niya sa anak niya, "Anak, paano yan? Pinag-aral na kita ng maraming taon. Ikaw nang bahala sa amin ha, tapos sa mga kapatid mo. Kailangan bumawi ka sa amin kasi utang na loob mo sa amin ang pagpapalaki namin sa inyo. Sa'yo." <laughs> Matindi yung ganitong klase ng magulang. Hindi niya pinayaman ang magulang niya. Hindi niya rin pinayaman ang sarili niya. Pero ang gusto niya, yung anak niya na panganay, yun ang magpapayaman sa kanila. <laughs> Mautak! May
Hey, kung sino man ang naninira sa'yo, panigurado ko na mas maganda ang buhay mo dyan. At kung sino man na putang ina yung nanlilibak sa'yo at naghihila sa'yo pababa, gumagawa ng kung ano-ano ng chismis, I'm very sure na mas pangit ang buhay niya at kinalalagyan niya.
Kasi hindi ka naman niya sisiraan at pupunahin kung hindi mas maganda ang buhay mo kaysa sa kanya. Kasi sino ba naman ang matinong tao nang sisiraan niya yung mas mababang uri sa kanya, di ba? Siyempre, sisiraan niya yung nalalamangan siya at yung tingin niyang putang ina, mas nakakaangat sa kanya. <laughs> Kaya kapag sinisiraan ka, huwag ka mag-alala. Mas mababang uri yan sa'yo. Kaya putang ina, keep on shining, baby! <laughs> Hey, kung sino man ang naninira sa'yo, panigurado ko na mas maganda ang buhay mo dyan. At kung sino man na putang ina yung nanlilibak sa'yo at naghihila sa'yo pababa, gumagawa ng kung ano-ano ng chismis, I'm very sure na mas pangit ang buhay niya at kinalalagyan niya. Kasi hindi ka naman niya sisiraan at pupunahin kung hindi mas maganda ang buhay mo kaysa sa kanya. Kasi sino ba naman ang matinong tao nang sisiraan niya yung mas mababang uri sa kanya, di ba? Siyempre, sisiraan niya yung nalalamangan siya at yung tingin niyang putang ina, mas nakakaangat sa kanya. <laughs> Kaya kapag sinisiraan ka, huwag ka mag-alala. Mas mababang uri yan sa'yo. Kaya putang ina, keep on shining, baby! <laughs> Hey, mga taong to, minsan tong nagbenepisyo sa'yo, pero pinagchichismisan ka na nila ngayon na ikaw daw ay bad person, masamang tao ka raw na putang ina. <laughs> Yung mga taong minsan na napasaya mo, natulungan mong gumanda, umayos ang buhay nila, ngayon sinisiraan ka, okay lang yun. Hindi naman ikaw yung nawalan. Just always be true to yourself. Gawin mo lagi ang tama ang dapat. Minsan mo silang pinakain, minsan mo silang binihisan, pero ang lumalabas ngayon sa bibig, puros kakupalan. <laughs> Okay lang yun. Reflection yan ng pagkatao nila. Kung gaano kabaho at kapangit mga pag-uugali nila. <laughs> Sila nang malinis, ikaw nang madumi. At the end of the day, wala na yung mga mabibigat na aura na tao sa paligid mo. Wala na yung mga malas sa paligid mo. Wala na yung mga plastic at manggagamit sa buhay mo. Tuloy-tuloy na ang biyaya na makukuha mo. <laughs> Magsama-sama pa sila ang putang ina.
<laughs> Akala ko dati, ang gandang tumulong. Hindi pala. Tulungan mo ang isang tao ng 10 beses, tumanggi ka ng isang beses, ikaw na ang pinakamasamang tao sa buong mundo. <laughs> Avoid ungrateful people. Iwasan ang maging sobrang mabait. Kindness is not weakness, but kindness without boundaries, doon ka maaabuso. At ang mga taong sobrang mabait na hindi marunong tumanggi, na laging nag-yes, meron silang mga pabor sa'yo. May hihingiin sila at lagi mo pinagbibigyan. Whether kaibigan, kamag-anak, kapamilya mo pa. May mga tao talaga na kapag nasanay sila na alam nila na mabait naman to, pagbibigyan tayo nito, kayang-kaya natin to. Ikaw naman si bigay ng bigay ng bigay. Ang pangit kapag nagiging people pleaser ka na kasi tinutulungan mo lang yung tao dahil sa ayaw mong may marinig sa kanilang pangit. Ayaw mong pag-usapan ka.
Ayaw mo pagchismisan ka. Na sa ganito, ang pangit ng ugali niyan, ang damot, hindi marunong magbigay. Matuto kang sumagot, matuto kang lumaban. Kapag inaapakan ng pagkatao mo, nagawan ka ng hindi maganda, learn to fight back. Ang mga kaibigan, kamag-anak at kapamilya mo, na lagi mong iniisip ang kapakanan nila, pero hindi nila naiisip kung kamusta naman yung sitwasyon mo at kapakanan mo, hindi yan ang mga dapat na taong tinutulungan mo. Worse, magulang mo pa ang magkukwento sa'yo, wala kang kwentang tao. Kaya dapat wala kang pakialam na putang ina sa sinasabi ng iba. At meron kang lakas ng loob na komprontahin ito kapag chinichismis ka na. Kaya, B, sa umpisa pa lang, huwag bigay ng bigay para hindi ka masabihan ng madamot. Kasi sa umpisa pa lang, maramot ka na. <laughs> Sa mga kamag-anak mo at mga kaibigan mo, meron at meron talaga dyan na medyo kakaibang putang ina mga ugali. Kasi for example na, dahil sa nagsisipag ka, marunong ka sa pera, nagkakaroon ka ng extra. Meron dyan ang mga ilan-ilan na hihiraman ka ng pera, tapos sa kung ano man na dahilan ay hindi mo sila mapapahiram. Meron silang mga side comment na putang ina na madamot ka na, nag-iba na yung ugali mo. Di ba sakit na putang ina marinig mo yon sa kaibigan mo tapos kamag-anak mo? Kaya sabihin mo sa kanila, "Huy Brad, pare, tito, tita, hindi po ako nag-iba. Ikaw ang nag-iba. Ikaw ang nagbagong ugali." Sabihin nila, "Ha? Bakit ako nagbagong ugali? Eh ikaw ngayon hindi nagpapahiram eh." Yes po, tito, tita, brother, nung wala pa akong pera noon, hindi mo naman ako hinihiraman ng pera, di ba? Hindi nga natin yan napag-uusapan. Pero ngayon na meron na akong perang kinikita, may naitatabi na ako, biglang nanghihiram ka na sa akin. Kayo po ang nagbago, hindi ako ang nagbago. <laughs>
At ngayon guys, napakinggan na natin si Kuya, at sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe sa aking channel, paki-support nyo naman po ang channel ko, paki-subscribe nyo at pakipindot nyo po ang bell button para po ma-updated po kayo sa mga videos na i-upload ko. At maraming maraming salamat po sa inyong lahat at napakasarap guys sa buhay yung nakakatulong tayo. Pero tumulong po tayo sa magandang paraan, sa tamang paraan. Yun ang natutunan ko sa buhay, yung tumulong ka sa magandang paraan, sa tamang paraan. At minsan kasi may mga panahon na padalos-dalos rin tayo. Ako minsan padalos-dalos ako. Pero unti-unti na rin akong natatauhan, unti-unti akong natututo. So, bago ko ginagawa ngayon ng isang bagay, pinag-iisipan ko ng mabuti, lalong-lalo na kung ito ay medyo mabibigat. Lalong-lalo na po sa pera dahil ang dami na pong nanloko talaga sa akin, sa totoo lang. Sa lahat ng bagay, marami nang nanloko sa akin. Kaya ito, mahilig akong manood ay makinig ng mga payo ng iba, lalong-lalo na kung mga may kabuluhan naman yung kanilang mga sinasabi. So guys, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. See you on my next video. Happy New Year. Bye-bye.